Hi guys, punta kami sa Inasal. Sama ko si Daddy, saka si Daddy. Ayan na guys, open na ang pinto. Ha? Saka si Mami?
Hi guys!
Bilisan mo!
Punta na kami ng Mang Inasal kasi nag-aya silang kumain kasi sila ay nagugutom. Ayan si Mami. Mami tsaka si Bunching Gutom.
Aya.
Alright guys, labas na kami. At ayun na nga guys, sumakay na kami ng motor para makapunta na kami ng Mang Inasal Waterfront Drive. Nagugutom na daw si Mami, kaya gusto niya ng Mang Inasal only rice. Kaya guys, biyahe muna tayo papunta ng Mang Inasal. Saglit lang to, mga three minutes, nandun na kami. Tignan nyo guys, oh, mabilis lang yan. Tanong mo, ha? Nandito na agad kami sa may Quasay Street. At maya-maya matatanaw nyo na ang Mang Inasal. Siyempre madadaanan muna natin ang Jollibee. Ito na guys, oh. Yan ang Mang Inasal at nakaliko na kami dito. At nakahanap na agad kami ng parking. At yun na nga, papasok na kami ng Mang Inasal para umorder ng aming pagkain. Yan guys, so kala nyo nakaupo lang yan. Kala nyo ang bait ha. O, di ba? Nangungulit na yan. <laughs> Haha. Kilala ko yan eh. At yun nga, nakaakyat na kami at ay nako, kakagutom talaga. Me, only rice sa'yo?
Oo, sa'yo din eh.
Ako chicken.
Only rice pa nga! Ikaw, ano sa'yo?
Chicken.
Chicken. Jollibee? Asan ka ba? Asan ka ba ngayon?
Kay Mang Inasal.
Muscle.
Lugawan. <laughs>
Kay Mang Inasal.
At yun nga guys, kakanta si Aya dito. Pakinggan nyo.
Hanggang sa huli palagi, mabalik pa rin sa yakap mo. Mahal sa huli palagi, pipiliin kong ending sa'yo.
Narinig nyo kumanta si Aya guys? Hmm, galing no? Manang-mana sa akin yun. Diba? Diba, Mi? Diba? So yun na nga guys, dumating na yung pagkain namin at kami gutom na gutom na. Parehas only rice yan guys. O ha? Ayun. Mabilisang kain lang yan. Nakapass forward eh. Kumuha na rin ako ng sabaw dyan guys kasi busy yung crew eh. Pagbibigyan ko sana yung mga nakaupo eh. Dito nga naubos na yung kanin namin at nag-extra rice na kami. Oh yes! Gravity!
Grabe nga ang busog namin dito. At yun nga, natapos na kami kumain. Siyempre, dilis muna ng pinagkainan para makatulong sa mga crew. At yun nga guys, natapos na kaming kumain dito sa Mang Inasal. Grabe, busog talaga dito. Sulit na sulit ang unli rice. O siya guys, hanggang sa susunod na vlog na lang ulit. Kita kits, paalam!